So, hi guys, for today's video, gagawa naman tayo ng battery pack. So, may nagpagawa naman sa atin na sixty A H. Ito yung forty pieces battery, pero hindi naman yun abot ng sixty A H kasi hindi naman bago yung battery natin. So, pero kung ita-times mo forty times one point five equals sixty A H. So, equals sixty. Pero hindi naman siguro yan abot kasi naman sa battery, hindi, hindi na ako nagtetest kasi para sa P C wifi lang naman to eh. So sa ganitong ano, hindi na ito malolobat eh. So ngayon bubuhin natin para magawa natin. So kung nagustuhan mong mga ganitong video, pakipindot mo na yung like and subscribe, pakita rin yung notification bell para updated ka sa ating mga video na ina-upload. So ito yung battery holder natin. So para makagawa tayo ng twelve volt, kailangan natin one, two, three, four, five. four S lang pala guys. Ito sa baba. four S lang tayo. four S, four S. So hindi natin ipatong do, hindi natin ipatong to. Ipahaba lang natin. So start na tayo guys. So ngayon bubuo na tayo guys. So itong ginagawa natin is twelve volt kasi sixty A H, pero siguro nasa fifty A H lang yung capacity ng battery na to kasi hindi naman to bago eh. Second hand lang to binili namin. So ganun lang natin. Kasi pwede naman ipatong na ganun. So ang problema ko yung tabing eh yung battery holder ko kulang. So sobra kasi, marami kasi sobra. So dapat lang ito pag four sixty eight lang, dalawa lang yung ano, yung patong natin. Pero wala tayong battery holder, so ganun lang natin para hindi sayang yung battery holder. So start tayo guys. So ganun lang. So dalawang positive tayo ngayon. So dalawang positive tayo. So sa next natin is dalawang positive naman. So sa next natin is dalawang negative. Negative tayo. So ganun. Para sayang kasi yung ano, yung kung ipatong natin ganun, pwede naman ipatong oh. Pwede ganun. Pero yung problema natin dito is sayang ano, yung battery holder kasi maraming ano, yung maraming na, na ano, marami pang natira. Wala tayong, wala tayong pang two S lang, eh two P two S. So wala.
At two P, wala pa tayo ng two P. So, two parallel, wala tayo. So, ganun lang. Paggawa natin. So, tapos na tayo. So, ipakita natin. Makita nyo ito, itong dalawang negative. So, ganun. Tapos, dalawang positive. Tapos, dalawang negative ulit, dalawang positive. So, four S lang. So, tapos na tayo dito guys. So, nalagyan ko ng, ano, ng kahoy para hindi <laughs> gagalaw-galaw kasi kinuha ko yung ano, tapping washer. So, yung, eh, yung, ano, <laughs> yung battery holder. So, yung battery holder na to, ipagdikit natin. So, ganun lang. So, ganun lang bahala magdikit yan. Marunong kayo. So, kung gusto niyo matuto mag-D I Y, dapat marunong kayo. So, ngayon guys, ilagay na natin to. Ito, ganun. So, ganun lang. So, dito, lagyan natin ito ng tabing wall. Tabing wall dito sa taas. So, sa paglagay ng tabing wire, yung apat na to pagdikitin natin. Tapos yung apat na to pagdikitin natin. So, ito na tabing. So, ilagay na natin na. So, yung dito, ipag-join natin ito lahat. So, tapos na tayo guys. So, tapos na tayo dito. So, lagyan natin ito ng tornilyo. So, yung next natin, dito naman tayo sa kabila. Dito naman lagay natin. So, kayo na nang bahala guys kung anong mga technique nyo sa pagputol. Pero ingat lang kayo, dapat naka-gloves tayo kasi matalim to. So, wala tayong ano. Sayang naman tayo dito. Kaya hindi na tayo tinatablan ng mga ganito.
Kasi yung mukha natin nagmumukha na ng battery. So, na ilagay na natin lahat guys. So, ngayon, i-ano natin. Lagyan natin ng tornilyo. So, ingat lang kayo kasi matalim yung ano, battery gilid niya. So, lagyan natin yan lahat. So, tapos na tayo dito guys. Ito na siya. So, tapos na tayo dito. So, ito na siya. So, tapos na tayo dito. So, yung next doon sa kabila, yung i-join naman natin is yung dito lang sa gitna. Yung apat lang na to i-join natin. So, yung dito, yung dito, ito yung nagme-main ng positive at saka negative niya. Ito. So, tuloy natin para makita nyo. So, ayan, dito sa kabila. So, yung kanina, yung na-join natin is yung dito. Ito. So, ngayon, yung i-join naman natin is dito lang. Sa gitna lang. So, dapat hindi yan nakapunta dun sa kabila. Ha? Baka makapunta pa yan, masunog yung mga kamay nyo. So, so ilagay natin guys. Ito yung i-join natin. So, yung dito sa kabila. So, ito yung magiging main ng positive at saka yung magiging main ng negative. So, ilagay natin. So, tapos na tayo dito guys. I-join natin yung sa gitna. So, yung sa main negative at saka yung sa main positive na lang yung kulang natin. So, ito yung tabing wire niya. So, lagay natin to. Lalagyan natin. So, ganun lang. So, kailangan kayo ng para hindi gagalaw. So, bawal yan nakapunta dito guys ha. Kasi pag nakapunta yan dito, nagra-rounded yan. So, masusunog yung kamay nyo or yung battery natin is masisira. So, iwasan makapunta dyan. So, para maiwasan natin hindi makapunta dyan, maglagay kayo ng screw dito sa ano niya. Dito at saka dito para hindi siya gagalaw. So, sa next natin ito, yung nilagay muna natin lahat kasi wala tayong kasama nagbibideo para malagay ko yung ano. So, tamang ano lang para hindi nakapunta doon sa kabila. Baka masira yung battery natin kasi gagamitin na ito bukas ng may-ari. Backup na, backup nito para sa piso wifi niya.
So, dito. So, mamaya itetest natin kung tama ba yung paggawa natin. So, papakita ko sa inyo. So, ilagay, ilagay ko muna ng screw lahat yan. So, pakita ko ng mamaya pag tapos na. So, tapos na tayo dito guys. Nalagyan natin lahat ng tabing wire tsaka yung screw, yung tornilyo niya. Tapos na lahat. So, pati bolt. Nalagyan natin lahat ng bolt. So, okay na siya doon sa kabila, okay na siya. So, ito magiging main ng negative at saka ito magiging main ng positive. So, higpitan lang natin ito lahat. So, isa na lang yung kulang. So, dapat talaga palitan na. So, palitan natin. May sira yata yung ano niya. So, isa na lang. Tapos, doon naman tayo sa Philip yung pag ano na, yung screw natin. So, ito. Mag-start. So, mahigpit na to. So, okay na siya guys. So, dito lang sa gilid, yung kulang. So, tamang higpit lang. So, ito yung sixty-eight ha. Pero, wag kayo naman, wag kayong mag-expect na abot talaga siya ng sixty-eight kasi yung battery, may, minsan may bababa na yan eh. Pero <laughs> ito hindi ko talaga tinest isa-isa kasi pang backup naman to sa piso wifi. Pero pag ginagamit ko para sa mga Starlink natin, so sa mga malaki na build, tinetest ko talaga siya. So, oh, ito hindi natin tinetest eh. So, tapos na tayo dito guys. So, ito na siya. So, tanggalin ko muna to. Tanggalin natin lahat. Ito na siya. So, ito na siya. Kuha tayo ng tester para makita nyo kung tama ba yung paglagay natin, yung paggawa natin. Kasi iba to sa mga battery na binuo natin sa ano, iba yung setup niya. Kasi dalawa-dalawa tayo, eh. Dalawang positive, dalawang negative, dalawang positive, dalawang negative. So, pareho naman twelve volt naman yung pinagbago. Kasi pag iniisa-isa natin, masyadong mahabag. So, kaya ginawa natin ng ganyan. So, ilagay mo natin para makita nyo. So, ito yung magiging main ng negative niya. So, ito yung magiging main ng positive. So, ilagay natin. So, kung makita nyo guys, is thirteen point ten, thirteen point one. So, ibig sabihin, okay na yan. Tama na yung paggawa natin. So,